Nagsimula ang eksena sa isang byuda at single mother na nagngangalang Virginie Hibrad. Nakatira siya sa kabukiran ng France kasama ang dalawang anak na sina Laura at Gaston. Mula nang pumanaw ang asawa niya, siya na ang namamahala sa pag-aalaga ng mga tipaklong. Dati, ang pamilya ay nag-aalaga ng mga kambing, ngunit simula nang pumanaw ang kanyang asawa, itinuon nila ang kanilang atensyon sa mga tipaklong. Sa kabila ng walang humpay na pagsisikap sa araw at gabi, tila hindi maganda ang takbo ng negosyo. Nitong mga nakaraang araw, hirap na hirap si Virginie na pagkasyahin ang kinikita, dahil ang mga tipaklong ay hindi na dumadami tulad ng dati, at marami ang namamatay. Isang araw, sinamahan ni Laura ang nakababatang kapatid para sa pagsasanay ng soccer, kung saan siya ay naging puntirya ng mga bully. Ito ay hindi na bago, dahil ang lahat ng mga kabataan sa lungsod ay naniniwala na ang pagbebenta ng mga tipaklong ay masyadong kakaiba. Maging si Laura ay nagsimulang kamuhian ang sariling ina dahil dito. Samantala, bumisita ang isang customer sa farm ni Virginie na interesadong bumili ng maraming tipaklong. Sa kasamaang palad, si Virginie ay walang sapat na dami ng stock, dahilan kaya humingi ng malaking discount ang customer. Dahil masyadong mababa ang ibinigay na presyo ni Virginie, hindi na niya ito maaaring bawasan, na nagresulta upang kanselahin ng customer ang deal. Maya-maya sa araw na iyon, isinama ni Virginie si Laura upang tumulong sa pagkuha ng sariwang damo. Sa sandaling ito, nalaman ni Laura ang tungkol sa nakanselang deal, na nagparamdam sa kanya ng pagkabigo dahil ang pamilya ay muling nabigo na kumita ng kinakailangang pondo upang matugunan ang pang-araw-araw na gastusin. Ngayong sila ay lubhang nangangailangan ng pera, gaya ng nakagawian, si Virginie ay tumawag sa kanyang kaibigan na si Karim, at nakiusap na pahiramin siya ng pera upang matugunan ang pangangailangan hanggang sa katapusan ng buwan. Sa kabutihang palad, pumayag si Karim at nakipag-usap din siya sa isang tao upang magtanong-tanong kung may gustong bumili ng mga produkto ni Virginie. Samantala, ang mga bully ay nag-upload ng video sa social media upang gawing katatawanan ang ina ni Laura. Dahil dito ay labis na naapektuhan si Laura at nagsimulang makaramdam ng galit sa pagdaan ng mga araw. Sa ibang lugar, si Gaston na walang magawa, ay kinuha ang alaga niyang tipaklong upang paglaruan at nagulat siya nang kainin ng tipaklong ang dugo sa kanyang sugat. Nang maglaon, si Virginie at ang kanyang mga anak ay nagtungo sa bayan upang mamili. Sa sandaling iyon, nakita ni Laura ang mga bully na nagpost ng video sa social media. Dahil sa galit, lumapit siya at nakipag-away siya sa isa sa mga bully na nagngangalang Kevin. Sa kasamaang palad, mabilis siyang natalo ng lalaki at sinampal pa siya sa mukha.
Gayunpaman, bago pa lumala ang sitwasyon, dumating si Virginie at iniuwi ang mga anak. Nang makauwi ang pamilya, inilabas ni Laura ang sama ng loob sa kanyang ina. Sinabi niya na sawa na siyang manirahan sa isang bahay kung saan hindi man lang siya makaligo nang walang nakikitang tipaklong. Bukod dito, pagod na siya, na laging pinagtatawanan sa paaralan, kung saan lahat ay nakatingin sa kanya na parang naiiba siya sa lahat. Nang tuluyang huminahon si Laura, nilagyan ni Virginie ng yelo ang sugat niya at ipinahayag na nakatanggap siya ng alok para sa 40 kilo ng mga tipaklong. Sinabi ni Virginie na kahit hindi kalakihan ang offer, ito ay sapat na, at sinabi din niya na kung ibebenta niya ang lab kasama ang mga insekto, maaari siyang magkaroon ng sapat na pera upang lumipat sa ibang lugar at magsimula ng bagong buhay. Nang marinig ang lahat ng ito, sa wakas ay naging masaya si Laura. Kinabukasan, dumating ang buyer upang bilhin ang mga insekto. Gayunpaman, nang makita niyang maliliit at matamlay ang mga ito, humingi siya ng discount. Masungit niyang sinabi kay Virginie na 200 euros lang ang ibabayad niya, malayong malayo sa napagkasunduan na 600 euros. Gaya ng inaasahan, ikinagalit nito ng kaawa-awang babae at pinaalis niya ang buyer. Pagkatapos ay nagwala siya sa loob ng kulungan ng tipaklong at galit na itinapon ang mga bahay ng tipaklong. Dahil dito, nadulas si Virginie at natumba sa sahig. Nang matauhan siya, nakita niya ang mga tipaklong na umaaligid sa kanya at kinakain ang dugo mula sa sugat sa kanyang braso. Ito ay nagbigay sa kanya ng panandaliang pagkagulat na nag-udyok sa kanya upang lumayo. Ang mga tipaklong ay naging mas aktibo at agresibo buong gabi, at lumikha ng mas maraming ingay kaysa dati. Kinabukasan, napansin ni Virginie ang pagbabago at nagulat siya. Iniisip niya na maaaring may kinalaman ito sa dugo na sinipsip nila mula sa kanyang sugat. Desperado na magkaroon ng pagbabago, bahagya niyang binuksan ang kulungan, tinanggal ang bandage sa kanyang braso, at ipinasok ang kamay sa loob. Napatunayan niya na tama ang iniisip niya dahil sinipsip ng mga tipaklong ang dugo sa sugat niya. Sa gabi, sila ay naging mas mataba at mas malakas. Tila nakakuha sila ng protina mula sa dugo. Nang maglaon, nagsuot si Virginie ng protective suit upang tingnan ang kulungan. Nakakagulat, napansin niya na ang mga tipaklong ay mabilis na dumami at nangitlog ng napakarami. Bagamat ito ay hindi normal, nagpasya si Virginie na samantalahin ang natuklasan. Nagpatulong siya kay Karim at gumawa ng mas malaking kulungan para maparami ang mga insekto. Nagsinungaling sa kanya si Virginie na pinakain niya ng parsley ang mga insekto kaya naging mas aktibo ang mga ito. Nang umuwi si Laura at nalaman ang tungkol sa pagdami ng tipaklong, hindi siya natuwa dahil umaasa siyang hihinto ang kanyang ina sa negosyo. Kinagabihan ay bumalik si Virginie sa kulungan at nagpakain ulit ng dugo mula sa nakabukas na sugat. Ang kanyang aksyon ay lubhang mapanganib, ngunit ayaw niyang isipin ang posibleng kahihinatnan nito at nananatiling nakatuon sa pagbebenta ng mas maraming tipaklong upang kumita ng kinakailangang salapi.
Kinaumagahan, kumuha si Virginie ng maraming balde ng mga tipaklong at bumalik kay Brian upang magbenta. Si Brian, na napansin na ang mga tipaklong ay mas sariwa at mas malaki na ngayon, ay hindi na tumawad ng presyo. Habang lumilipas ang mga araw, nagsimulang tumaas ang benta ni Virginie. Ang tanging problema ay ang pangangailangan na patuloy na mapakain ng dugo ang mga tipaklong dahil hindi pwedeng laging pakainin ito ng sariling dugo. Si Virginie ay gumawa ng solusyon at bumili ng ilang litro ng dugo mula sa tindahan ng karne. Pagka-deliver nito, hinaluan niya ng harina ang dugo upang mas lumapot bago ipinakain sa mga tipaklong. Sa kabilang banda, si Laura ay lalong nadidismaya sa lumalagong pagkahumaling ng kanyang ina sa mga tipaklong. Dumating sa punto na napuno na siya at hindi na makayanan ang ingay na nagmumula sa mga kulungan. Bilang resulta, pinunit ni Laura ang isa sa mga greenhouse dahil sa sobrang galit, kaya nakatakas ang mga tipaklong. Samantala, si Gaston ay nasa malapit at nakaupo sa truck kasama ang kambing na si Hughey. Sa kasamaang palad, ang mga mapanganib na insekto ay naakit sa kambing at inatake ito. Sinikap ng mahinang bata na iligtas si Hughey, ngunit pilit itong inilayo ng mga tipaklong. Nang bumalik si Virginie mula sa bayan, lumuluhang ibinalita sa kanya ni Gaston na si Hughey ay kinuha ng mga tipaklong. Nang maramdamang may mali, inutusan ni Virginie ang kanyang anak na manatili sa loob ng bahay habang hinahanap niya si Hughey. Hindi nagtagal, nakita niya ang walang buhay na katawan ni Hughey na nakahandusay sa bukid, at natatakpan ng daan-daang tipaklong na kumakain dito. Nagulat siya, ngunit hindi niya sinabi ang totoo sa kanyang anak. Sa halip, isinama siya ni Virginie sa paligid ng field, na nagpapanggap na tinutulungan niya itong hanapin ang alagang hayop. Pag-uwi nila, tinanong ni Virginie si Laura tungkol sa greenhouse, at galit na inamin ng huli ang kanyang ginawa. Nagresulta ito ng mainit na pagtatalo sa pagitan ng mag-ina. Sinisisi ni Laura ang kanyang ina sa lahat, habang binabalaan siya ni Virginie na huwag na ulit pupunta sa kulungan ng tipaklong mula ngayon. Paglipas ng ilang araw ng walang humpay na pagtatrabaho, nagpasya si Virginie na magpahinga at isama ang mga anak sa beach picnic. Habang nagpapahinga sa baybayin, sinabi niya kay Gaston na pumapayag na siyang sumali sa soccer school camp na nagpasaya sa bata. Pagkatapos mag-enjoy sa beach, ang pamilya ay bumalik sa bahay, at nakita nila si Karim na naghihintay at may dalang bagong scooter. Naghanda pala ng surprise gift si Virginie para kay Laura, na ikinatuwa niya. Nang gabi ring iyon, nag-usap sina Virginie at Karim habang umiinom at ang kanilang pag-uusap ay nauwi sa romantikong halik. Sinubukan ni Karim na magpatuloy pa ngunit bigla siyang pinigilan ni Virginie, marahil dahil ayaw niyang ipakita ang mga sugat sa kanyang katawan.
Sa sumunod na eksena, makikita si Virginie na nakikipag-ugnayan sa butcher na humihiling ng agarang deliver ng 50 litro ng dugo. Gayunpaman, tumanggi ang nagbebenta na makipagtransaksyon dahil bumibili siya ng dugo ng walang malinaw na dahilan. May hinala rin ang butcher na baka ginagamit niya ito sa maling paraan. Dahil dito, namroblema si Virginie dahil kailangan niyang makahanap ng mapagkukunan ng sariwang dugo sa lalong madaling panahon. Nang walang ibang pagpipilian, muli siyang nagsimulang maglabas ng sariling dugo upang pakainin ang mga insekto. Sa paglipas ng panahon, ang kanyang pag-iisip ay nagsimulang lumala at sinimulang itulak ang mga tao palayo sa kanya. Matapos maabot ang pisikal na limitasyon, nagsimulang maghanap si Virginie ng dugo sa ibang lugar. Isang gabi, napansin niya ang aso ng kapitbahay na gumagala sa bukid at nagpasyang ipakain ito sa mga insekto. Gayunpaman, ang kakilakilabot na ginagawa niya ay hindi nagtatapos doon. Nagnakaw din siya ng mga baka sa kalapit na sakahan at pinakain sa mga tipaklong. Isang araw, umuwi si Laura pagkatapos ihatid ang kanyang kapatid sa soccer camp. Tinawag niya ang kanyang ina ngunit walang sumasagot. Pagkatapos ay pumasok siya sa silid ng ina at nakita ang maraming dugo sa sahig. Naalarma, nagmadali siyang pumunta sa kulungan para lamang masaksihan ang isang nakakakilabot na eksena. Ang kanyang ina ay walang sapin sa katawan at hinahayaan ang mga tipaklong na kainin ang sariling dugo. Ito ay nagdulot ng labis na takot kay Laura, kaya nagmamadali siyang umuwi at nagkulong sa banyo. Agad niyang kinontak si Karim sa pamamagitan ng text message at sinabihan itong pumunta sa bahay nila dahil masama ang pakiramdam ng kanyang ina. Hindi nagtagal, dumating si Karim sa bukid kung saan nakita niya si Virginie na naghahanda ng harina para sa mga balang. Sinubukan ni Karim na makipag-usap sa kanya ngunit hindi niya ito pinapansin. Maya-maya, bigla siyang nahilo dahil sa maraming dugo na nawala. Sa paniniwalang ito ay dahil sa pagod sa trabaho, isinama ni Karim ang mag-ina sa kanyang tahanan at sinubukan na pasayahin sila sa panonood. Nang maglaon, nang dalawa na lang sila ni Karim at Laura sa kusina, isiniwalat ni Laura ang nakakabahalang nasaksihan niya sa bukid kanina. Nang marinig ito, hinarap ni Karim si Virginie at pinayuhan siyang sabihin ang katotohanan. Gayunpaman, nanatili siyang matigas at ayaw ibunyag ang ginagawa, na humantong sa isang mainit na pagtatalo sa pagitan ng dalawang magkaibigan. Samantala, pumasok ang kapitbahay sa isa sa mga greenhouse para hanapin ang nawawala niyang aso. Sa loob, nakita niya ang kwelyo ng kanyang aso na basang-basa sa dugo. Sa kasamaang palad, bago siya makapag-react, inatake siya ng mga tipaklong na humantong sa malagim na kamatayan. Nang maglaon, inihatid ni Karim sina Virginie at Laura sa kanilang bahay, at pagkatapos makita na nakapasok sila, nagsimula siyang tumingin sa paligid ng greenhouse. Hindi nagtagal, nadatnan niya ang walang buhay na katawan ng matandang kapitbahay, na dinudumog ng mga tipaklong, na labis niyang ikinabigla.
Ilang sandali pa, nakita siya ni Virginie sa labas at napagtanto niyang natuklasan niya ang kanyang sikreto. Muli silang nag-away at ang baliw na babae ay tumakbo pabalik sa kanyang bahay upang harapin si Laura. Tinanong niya ang anak kung ano ang sinabi niya kay Karim, ngunit tumanggi ang huli na makipag-usap sa kanyang ina at nagkulong sa loob. Samantala, pumunta si Karim sa kanyang truck at kumuha ng tangke ng gasolina. Pagkatapos ay binuhusan niya ng gasolina ang mga greenhouse at sinindihan ang mga ito. Matapos mapansin ang apoy, tumakbo si Virginie sa labas at sinubukan na pigilan si Karim, ngunit itinulak niya ito sa lupa. Noon lamang napagtanto ng dalawa na ang mga tipaklong ay nakatakas sa kulungan at nagsama-sama. Dahil sa takot, hinayaan ni Karim si Virginie at tumakbo sa bahay. Sinubukan ni Virginie na patayin ang apoy gamit ang fire extinguisher. Gayunpaman, nang marinig niya ang kanyang anak na sumisigaw ay nagmadali siyang pumunta sa bahay. Sa loob ay nadatnan niya ang kawawang si Karim na kinakain ng mga tipaklong. Sa sumunod na eksena, kahit papaano ay nakatakas si Laura ngunit patuloy pa rin siyang hinahabol ng mga tipaklong. Habang tumatakbo siya sa kalapit na kagubatan, sinundan din siya ng kanyang nag-aalalang ina. Nang mapagtanto ni Laura na wala ng ibang paraan, tumakbo siya patungo sa lawa. Doon, nakita niya ang nakataob na bangka at nagpasyang magtago sa ilalim nito. Gayunpaman, ang mga nakamamatay na insekto ay hindi pa rin sumusuko at nagsimulang lusubin ang bangka. Ang pinagsamang bigat ng mga tipaklong ay nagsimulang itulak ang bangka pababa at unti-unting nalulunod si Laura. Hindi nagtagal, sa wakas ay dumating si Virginie sa eksena at kumilos. Matapang niyang hiniwa ang mga palad gamit ang pocket knife at pinahid ang dugo sa mukha niya. Plano niyang akitin ang mga tipaklong patungo sa kanya at iligtas ang kanyang anak. Gaya ng inaasahan, gumana ang plano, at agad siyang pinalibutan ng mga insekto. Kinuha ni Virginie ang pagkakataong ito upang sumisid sa loob ng lawa. Lumangoy siya pailalim at pinipigilan ang paghinga ng mahabang panahon. Nakapagtataka, sumunod ang mga tipaklong at sunod-sunod na namatay sa pagkalunod. Natapos ang pelikula nang muling bumangon si Virginie at niyakap ng mahigpit ang kanyang anak, na nangangakong isasara ang negosyo ng tipaklong mula ngayon. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.